Ayan, so good morning people of the Philippines. Andito tayo ngayon sa bukid. Ayan, so kakain tayo ng budlis na inihaw. Ayan. So budlis, iwan ko ng Tagalog ng budlis, hindi naman bidlis. Ayan, budmore, budful. Ayan, so yon na nga. So wag natin problemahin yung Tagalog ng budlis, basta ayan, pakan. Ayan, so kinirib-kirib namin yung budlis kasi malaki siya. Hindi ko na naipakita yung buo kasi yung iba pinaksiw na namin. Ito, inihaw natin. Pero may twist, nilagyan natin ng dahon ng saging pala hindi siya matibid ng itim na itim talaga. Pala yung dahon lang, style bibingka, di ba? Ang bango, puro natural talaga yung aming gamit dito. Di ba? Walang halong chemical dahil dahon ng saging yung aming sapin. Ayan. So walang bitchin, walang asin. Oh, meron naman siyempre asin. Ayan. So nilagay ko yung okla sa ano, sa luto na tinitigin namin, pinapadaawan luto. Ayan. Para dagdag. Ayan. So luto na lahat. Hindi ko na napakita yung luto lahat kasi. At syempre kakain na tayo. Ayan, mukbang na yan. Diba? So ayan, natakbo pa yung muntik pang matakbo yung sauce. Ayan, syempre toyo na may limon para natural talaga. Walang halong chemical. Ayan, di ba? Down lang yan ng saging o tatapon na natin kasi nabubulok naman yan. Ayan. So kain tayo mga people of the Philippines. Sarap kasi isinasawsaw ko sa toyo na may limon. Ayan, tapos luto. Tapos yung ating mga pinggan ay dahon ng saging pala. Safe yung mga parapanhugas. Ayan, lalo ngayon mga hubya ng parapanhugas. Ay, grabe. Hindi naman kasi ano. Ayan, so madali lang naman lutuin yung ano, yung inihaw, di ba? Maghahalin ka lang. Sa labas tayo sa bukid kasi mga isang taon lang naman. Isang taon! Grabe, mga isang oras ay pwede ka nang kumain kasi habang nag-iihaw ka, pwede kang magtig-in. Ayan ang luto para madagmit yung ngayong pagkakain. Ayan. So hindi ka na magugutom magtagal-tagal kasi minsan kasi, ayan, di ba, matagal maluto yung ibang putahe. Putahe, ayan. So yan, yung ginawa natin ay simplihan lang natin, probinsyang-probinsya. Kasi noong unang panahon, sabi kasi nila, hindi naman daw kasi gumagamit yung mga ancestors natin. Ancestors, big word, ayan. Yung mga ninuno natin, ayan. So hindi naman talaga sila sanay sa mga, ayan, sa mga magic sarap or sa mga bitsin na yan or sa mga ano, mga panghalong ingredients. Puro sila natural yung mga inihahalo nila. So mga panakit, tanglad, bawang, luya, at saka melon palabanos mustasa. Ay, bahay kubo na yan. Ay, oo, ay. Dami naman silang mauba. Huwag kayong umuba, please. Panoorin niyo yung video natin. Sige na. Ayan. Balita, oh, di ba? Ang lamig ng tubig. Ayan. So, malamig yung tubig kasi sobrang init dito sa probinsya, dito sa Uma, sa bukid. Ayan. So, yung aking kalawit hindi pa natatapos. Pero papakita ko sa inyo kasi ginagawa ko na yan. Ang process na yan, di ba? So, ayan na nga, balik tayo ulit. Masarap talaga yung inihaw na may Pinutos na siya ng dahon ng saging saba. Siyempre, dapat dahon ng saging saba kasi yung ibang dahon ay mapait siya. Yung saba, yung aldava or saba yan, ayan, mabango lang siya, wala siyang nanam, ayan. So, dun yun yung aking ibinalot at saka yung aking kinakainan ngayon, di ba? Tipid na sa hugasan, natural pa, presko pa. Ayan, perfect. Probinsyang talaga. Probinsyang probinsya talaga, di ba? So, kain tayo, mga people of the Philippines. So, going back sa ating ano, usapan na yung mga sinaunang tao talaga, di ba? Wala talaga silang ginagamit na masyadong ano, mga ito, yung mga chemical. Ayan, puro sila natural. Kaya umaabot sila ng mga 100 years, 91 plus, 91 plus, 90 plus. Ayan, tulad ni Apoy, di ba? Si Apoy ngayon, di ba, 91 plus na. Kaya ayan, hindi kasi sila sanay sa mga pagkain may halong chemical na may mga solids and mga ayan, Magic Sarap or bitsin or whatsoever or mga ano dito, mga seasoning, ayan. So, yan, so sinuga ko sila. Yung aking ginawa ay pinutos ko yung dahon. Pagkatapos kong kirib-kiribin yung isda, yung budlis. Ayan, di, pinutos ko siya ng dahon. At saka, pagkatapos putusin, ay inihaw ko na pala, hindi siya dumikit yung ano, para hindi pumilit yung ano, yung panit ng budlis. Kaya ayan, mahabango lang siya, walang halong chemical talaga. So paulit-ulit lang tayo dun sa walang halong chemical. Ayan. So meron kasi ano, dito ako, probinsyang probinsya, mahangin yung aking kinakainan, grabe. Hindi kayo umiirog, irog lang kayo, tara, pangain na lang tayo. So muntikan ko nang maubos yung aking pagkain kasi ang sarap kumain dito sa bukid. Ayan, grabe mga people of the Philippines. Kaya sa mga gustong gumaya ng pag-ihaw ay gayahin nyo na, balutin nyo lang ng ano, wag lang Sharon. Wag lang yung Sharon sa Pats Fiesta. Balutin nyo ng dahon ng saging. Yan, good night people of the Philippines.